Ito ang eksena sa unang araw ng kampanya sa Maynila. Ang motorcade ng Yorme's Choice ni na dating Manila Mayor Isko Moreno Domagoso at Vice Mayoralty Candidate Chi Atienza dinagsa ng kanilang mga taga-suporta. Tuloy kinapos sila ng oras sa pag-ikot at tatlo lamang sa anim na distrito ng lungsod ang kanilang naikot.
Salamat sa Diyos sa nakaligtas at maayos, nairaos ang motorcade kanina namin ni Chi at ng buong Yorme's Choice. At salamat sa taong bayan, mainit na pagtanggap sa amin, sa team namin, no, ng Isko Chi sa Maynila. Dahil dapat citywide, naging isang distrito na lang. Kinapos na kami sa oras because we try to accommodate as many as we can to those people who are sumasalubong sa amin.
Actually, bata pa lang po ako, ito nang ginagawa ko kasama ng aking ama. And I've been representing him every time may kampanya. So this is not something new for me. Although first time na ako mismo ang tumatakbo, and it was really overwhelming. Pero wala naman difference dun sa nakita namin ni Yorme during the meet and greet kasi talagang ang sigaw ng mga taong bayan ng mga panahon na yun, bumalik na siya. And you really felt it firsthand nung kami mismo pumunta sa iba't ibang mga barangay. Talagang mainit na mainit ang pagtanggap kay Yorme at sa buong Yorme's Choice.
Kinagabihan, isinagawa ang proclamation rally ng tambalang Isko Chi sa unang distrito sa Tondo. 2022 nang maputol ang pamumuno ni Domagoso sa Maynila matapos siyang tumakbo sa pagka-presidente. At ngayon, sabi niya, bago itong panliligaw sa mga Manileño, bagay na mas mahirap. Maganda ang kinalalagyan ng Yorme's Choice sa mga local survey kaya't ilang buwan na siyang ipinupulutan sa social media ng mga taga-suporta ng kanyang mga katunggali. Sabi niya, ibabalato na niya sa mga katunggali ang pagbabato ng putik at hinding-hindi papatulan ang mga batikos at paninira.
Nakalulungkot maisipin na 4 na buwan na yata akong pinupulutanan ng ating mga kakumpetensya. Pero pumanatag po kayo. Eh, hindi naman natin papatulan yan. Basta tayo magre-report lang, makikinig lang sa hinaing ng taong bayan at base sa mga nagdaang town hall namin ni Chi Atienza at 10 ng mga Yorme's Choice sa kanya-kanyang distrito, ngayon alam na namin yung hinaing ng mamamayan. Kung ano ang kulang, o yun naman ang aming tutugunan. Given a chance, may awa ang Diyos at sa tulong ng mga batang Maynila, eh, tayo'y palarin muling maging alkalde ng lungsod.
Bago pa ito, nanawagan si Domagoso sa kanilang mga taga-suporta na huwag patulan ang mga pambubuyo ng ibang mga kampo at hiniling pa na ipagdasal na lamang ang mga katunggaling kandidato.
Ayoko naman na magtanim ng pait Hinanakit o mga masakit na salita, no? Ang kapwa Manileño. The end of the day, kailangan, leaders should not divide his people. Oh, ako naman, I'll do my best to refrain from engaging in mudslinging. Yan naman po ang regalo ko sa mga batang Maynila, mga nanay tatay ko, mga senior citizen. Eh, basta po kami mag-uulat sa mga nangyari dati at kami naman mangangako sa mga bagay na gagawin namin pagdating ng araw ng Team Isko Chi at ng Yorme's Choice ayon na rin sa kanilang mga hinihingi, kinakailangan at mga hinaing.
Bilin sa amin ni Yorme palagi is ilahad ang aming plataforma. And ang plataforma ko really is all about supporting his programs, policies, and focusing on livelihood. And yes, I do believe in clean campaigning. Walang mga mudslinging or mga negative, anything negative. Because at the end of the day, ang mga taong bayan naman ang magdedesisyon kung nagustuhan nila kung ano man ang balak namin gawin para sa Manila balang araw.
Pagtungtong ni Atienza sa entablado, sinabi nito na sa init ng pagtanggap sa kanila, nararamdaman niya na sila ay magtatagumpay sa papalapit na halalan.
Alam nyo, naniniwala ako sa tadhana. Naniniwala ako na pag binigay natin ang buhay natin sa Panginoon, siya ang humulma, gagabay hanggang makarating tayo sa ating misyon sa buhay. Alam ko ngayong gabi, narito ako sa inyong harapan dahil tadhana ko na maging vice alkalde ni Yorme Isko Moreno Domagoso.
Ipinadama naman kay Domagoso ang pananabik ng mga taga-Tondo sa kanyang pagbabalik.
Mga batang Tondo, matanong ko lang kayo. Handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Nako, magsipag-ingat kayo. Buti pa ang mamamayan ng Maynila, ang sinisigaw, bumalik ka na. Yung isa, huwag ka na bumalik!
Samantala, dumalo rin sa campaign rally ng Isko Chi Tandem si re-electionist Senator Imee Marcos. John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.